Ngayong araw ay pinagdiriwang ng mga taga Las Piñas ang Waterlily Festival na layong isulong ang pagpapahalaga at pangangalaga sa kalikasan. Si Denise Osorio sa detalye live. Denise?
Joshua, nakantabay tayo dito ngayong umaga sa Las Piñas City para sa simula ng Waterlily Festival twenty twenty-four, isang taunang selebrasyon na nagbibigay halaga sa pangangalaga ng kalikasan at kapaligiran. Isa sa mga pinakahihintay na aktibidad ang Miss Waterlily Pageant twenty twenty-four na kung saan lalahok ang mga kandidato ng dalawampung barangay at mahuhusgahan ayon sa kagandahan, katalinuhan at kabuuang pagkamalikhain ng kani-kanilang mga gown sa, nagawa sa Water Lily. Inaabangan rin ang Sayaw Kabataan para sa Kalikasan Dance Contest kung saan sasayaw ang mga lalahok mula sa bawat barangay na may kasamang mga water lily bilang props, costume at background. Simula noong twenty, uh, two thousand five, isinusulong nitong festival ang pagpapanatiling malinis at walang bara ang ilog. Kabilang kasi ang mga water lily sa humaharang sa kanal at nagdudulot ng mga pagbaha. Sa kabila nito, Joshua, water lily ang sumisimbolo sa uh, livelihood initiative ng lugar para hindi masayang ang mga halamang pantubig na ito, bagkus makatulong sa pag-unlad ng kabuhayan ng komunidad at ng mga mamayan, mamayan, mamamayan dito sa Las Piñas City. Joshua?
Maraming salamat, Denise Osorio.